Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Johnny Idol, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Marlinda Alvis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, Lilibet Tumagi, at sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jean Kiferes, Mick Rocky, Maricel Arangco, kay Torin and Pure Friends, Maricel Nakel, Jeric Yancy, Junbin Papaya, kay Almalin Ponsica at kay Jubski the Vlogger. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Maraming salamat din kay Angelito Brunola at Merlinda Alves na nagbigay ng tig $10 sa akin. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat din kay Day Ilin Ido sa kanyang super fun na amount, kay Richard Umpan sa bago natin na member. Maraming salamat, idol, sa pagtitiwala. Simulan na po natin ang ating kwento. Pansamantalang nakakalimutan ng mga ito ang tungkol doon sa mga nilalang na mga serpente. Pinagtuunan nila ng pansin muna ngayon ang paghanda sa kaarawan nitong si Nanay Candida kinabukasan. Ngunit hindi pa rin nagpabaya itong si Lucas. Kahit na sobrang abala ang mga ito, inutusan pa rin ito sina Mario at Norman na abisuhan ang pinuno doon sa lugar ng tangke. Nadublihin pa ng mga ito ang kanilang pag-iingat dahil sa kanilang natuklasan tungkol doon sa mga nilalang na mga serpente. Pagsapit ng gabi, mas nagiging abala pa ang mga ito sa kanilang paghanda. Sinimula na ng mga ito na katayin ang lahat ng mga baboy, manok at mga kambing. Marami din na mga kasama itong si Lucas, mga dating kaibigan at mga pinsan. Samantalang doon naman sa loob ng bahay, abala din ang asawa nitong si Norman at Mario kasama ang mga bata. Ngunit itong si Nanay Candida, kasama ang dalawang mga batang paslit na sina Utoy at itong si Bono. Sa kabila ng mga nagaganap doon sa paligid, sa kabila ng pagiging abala ng lahat, ang iniisip pa rin itong si Nanay Candida ay ang mga nilalang na nakakaengkwentro nila ni Lucas doon sa loob ng kagubatan. Batid ng matanda na hindi basta-basta nalalayo ang mga ito kapag nakakita ng magandang pagkakataon. Hindi na katulad ng dati ang lakas ngayon nitong si Nanay Candida.
Ngunit kaya pa rin niyang maamoy ang baho ng mga ito kung sakaling umaaligid ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Lumipas naman ang mga oras na tahimik lamang ang buong paligid. Habang nagpapahinga na itong si Nanay Candida kasama ang mga batang paslit, abala pa rin sina Lucas sa kanilang mga nakatukang gawain. Natapos ang mga ito pagsapit ng madaling araw. Nagpapahinga na din ang mga ito. Ngunit sina Lucas kasama ang ilan sa kanyang mga pinsan nagpasyang doon na matulog sa kubo ng kanilang tiyuhin, itong si Tatang Pulong. Makalipas pa ang ilang mga oras, maagang gumising na din ang mga ito dahil may mga kakailanganin pa silang tapusin sa umagang iyon. Masayang masaya din itong si Nanay Candida sa pagpupursige nitong si Lucas na mabigyan siya ng malaking handaan. Dumating na din doon itong si Luis galing doon sa lugar ng Canlasog. Pinilit talaga nitong makadalo sa kaarawan ng kanyang ina. Kasama naman ito sina Pablo, ang dalawang mga bata na sina Nonoy at Kimba at itong si Rosa. At hindi inaasahan ni Nanay Candida ang iba pang mga kasama nitong si Luis dahil kasama ng mga ito ang mga magigiting na albularyo galing doon sa lugar ng Sinawahan na sina Tatay Dadoy, Tatay Abito, Papa Goryo at itong si Tatay Damaso. Abala man ang mga ito sa kanilang mga tungkulin, ngunit pinilit talaga ng mga ito na makadalo sa mahalagang araw sa buhay nitong si Nanay Candida. Napaluha pa nga ang matandang babaylan. Wika agad nitong si Tatay Dadoy. Maligayang kaarawan, Nanay Candida. Pasensyahan mo na ang mga dala namin na regalo. Mukhang malaking handaan ito ngayon at nababagay lamang ito para sa iyo. Hindi naman magtatagal ang mga ito. Mamayang hapon, babalik din agad ang mga ito doon sa kanilang mga lugar. Pati pa nga sina Luis, Pablo, Rosa at ang mga bata. Matapos ang handaan, bababa naman ang mga ito mamayang hapon doon sa patag. Dahil may mga nakatukang gawin pa ang mga ito, lalong-lalo na itong si Luis dahil sa kanyang pagiging kapitan doon sa lugar ng Canlasog. Pati pa nga sina Pablo. Maraming mga alagang hayop kasi ang mga ito. Mas masaya naman ang mga bata na sina Butchok dahil kumplito ngayon ang mga ito. Habang umuusad ang mga oras, padami na ng padami ang mga bisita nila ni Lucas at Nanay Candida. Pati pa nga ang kapitan ng lugar ng tangke, mga kagawad at mga tanod ay nandoon na din.
Doon sa labas ng bahay nakapwisto ang maraming mga misa na punong-puno ng iba't ibang mga pagkain. May mga prutas din at mga gulay ang nandoon. At hindi mawawala sa handaan sa bukirin ang inumin tuba. Matapos na makakain ang karamihan doon sa mga tanggero, sinimulan na agad ng ilang kalalakihan ang mga inumin doon. Kanya-kanyang pwesto na ang mga ito doon sa paligid ng bahay nila ni Lucas. At habang doon naman sa loob, muling nagpapasalamat itong si Nanay Candida doon sa grupo nila ni Tatay Dadoy at lalong-lalo na doon sa mga taong tumulong sa kanya. Makalipas naman ang ilang mga sandali, habang papalapit na ang pagsapit ng hapon, nagpapaalam na din itong si Tatay Dadoy kay Nanay Candida. Ngunit mayroong babala ang magiting na albularyo doon sa matandang babaylan. Wika nito kay Nanay Candida. Nanay Candida, ilang araw na ang mga nakalipas simula nang may mga nakikita akong pangitain sa aking panaginip. Hindi ko ito mawari nung una kung sino sa mga kakilala ko ang pinahiwatig ng aking mga pangitain sa aking panaginip. Ngunit ngayon, napagtanto kong ikaw ang nilalang na iyon. Kaya mag-iingat kayo, Nanay Candida. Mayroong magbabalik na dating kaibigan mo ang magplano at gagawa sa iyo ng kapahamakan. Alam ko naman na hindi ka ganon kadaling paikutin ng mga ito. Ngunit bilang kaibigan mo, mag-ingat ka lamang. Biglang sumeryoso ang pagmumukha ng matandang babaylan ang iniisip ngayon nitong si Nanay Candida kung sino naman sa kanyang mga dating kaibigan ang makakagawa noon. Ibig sabihin lamang, bukod doon sa mga nilalang na serpente, may iba pa palang mga nilalang ang banta sa kanilang kaligtasan. Sagot naman nitong si Nanay Candida nang may masmasan na ito sa kanyang mga iniisip. Maraming salamat, Dadoy, sa pag-alala. Ako na ang bahala kung sino man sa mga ito ang may binabalak na masama sa akin. Mag-iingat lamang kayo sa daan. Matapos ang kanilang usapan, umalis na ng tuluyan sina Tatay Dadoy. Makalipas pa ang ilang mga sandali, pagsapit ng alas 5 ng hapon, nagpapaalam na din sina Luis para makabalik na ang mga ito doon sa lugar ng Canlasog. Masayang masaya din itong si Luis nang makitang napakasaya ng kanyang ina.
Kumukunti na din ang mga bisita ng mga ito hanggang sa ang mga natitira na lamang at naiiwan doon ay ang mga nag-iinuman. Kasalukuyan ng nagpapahinga sina Nanay Candida. Pagsapit ng gabi, tuluyan ng nagsiuwian na ang lahat ng mga bisita nila ni Lucas at Nanay Candida. Ayaw din kasi nitong si Nanay Candida na may mga maiiwan pa doon pagkagat ng dilim. Lalo na mga lasing pa naman ang mga ito. At dahil pagod ang lahat sa araw na iyon, maagang nakatulog ang mga ito. Pati pa nga sina Nanay Candida, samantalang sina Lucas naman kasama ang dalawang mga bata na sina Butchok at itong si Gabriel, doon na nakatulog ang mga ito doon sa kubo ng tiyuhin nitong si Lucas, itong si Tatang Pulong. Habang nasa kasarapan ng kanilang tulog ang mga ito, nang biglang mag-iingay ang mga aso na alaga nila ni Mario. Pati pa nga ang mga aso na alaga nila ni Norman, nag-iingay na din ang mga ito. Nagtatakbuhan habang kumakahol na parang may nakikita na mga nilalang doon sa paligid na naging dahilan iyon para magising itong si Lucas. Nung una, naiinis pa itong si Lucas nang marinig ang napakaingay na mga kahulan ng mga aso. Ngunit kalaunan, batay kasi sa mga ginagawang pag-iingay ng mga asong iyon, parang nakakita ang mga ito ng mga hindi kaya-ayang mga nilalang sa paligid. Kaya agad na nakikiramdam itong si Lucas, agad na sumilip ito doon sa labas ng kubong iyon. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, may nasisipat ng mga anino itong si Lucas doon sa gilid ng sapa. Ngunit saglit din lamang iyon dahil biglang naglaho naman agad ang mga iyon sa paningin nitong si Lucas. Ngunit tiyak nitong si Lucas na mga tao ang mga iyon at natitiyak din nitong si Lucas na hindi iyon mga nakatira sa alinmang sa tatlong mga bahay na magkakalapit dito sa gilid ng sapa dahil kinakahol ito ng mga aso. Ibig sabihin lamang, hindi taga rito ang mga ito. Kaya nakakaramdam agad ng panganib itong si Lucas. Naiisip agad niya ang tungkol doon sa mga nilalang na mga serpente. Kaya agad na ginising nito ang dalawang mga bata na sa mga pagkakataon kasi na iyon, tulog na tulog pa ang mga ito dahil sa kanilang naramdamang sobrang pagkapagod kanina. Agad na anas nitong si Lucas. "Butchok, Gabriel, gumising kayo. Mukhang dinadalaw tayo ng mga halimaw na serpente."
Nang tuluyang magising na din ang mga bata, narinig din nila ang pagkakahulan ng mga aso. Tumayo agad ang dalawa at tulad nitong si Lucas, sinipat-sipat din agad ng mga ito ang paligid doon sa labas ng kubo. Ngunit makalipas pa ang ilang mga minuto, tuluyan nang nanahimik ang mga aso at nagulat sina Lucas dahil bago tumahimik ang mga ito, nakakarinig ang mga ito ng parang mga panandaliang pag-igik galing doon sa mga aso. Kaya kinutuban ng masama itong si Lucas at agad nawika nito doon sa dalawang mga bata. Piste, mukhang kinatay na ng mga nilalang ang mga alagang aso ni Mario. Butchok, Gabriel, kailangan na natin na lumabas. Ipapatikim natin sa mga serpenteng ito ang kanilang pagkakamali sa kanilang ginawang pagbangga sa atin. Mabilis na kinuha nitong si Lucas ang kanyang matalas na gulok. Nagising na din ang matandang tiyuhin nitong si Lucas na si Tatang Pulong at ninanais sana nitong sumama sa kanila sa paglabas ng kubo. Ngunit pinigilan ito ni Lucas. Wika nito doon sa matandang tiyuhin. Huwag ka nang sumama, Mamay Pulong. Napakadelikado ang mga nilalang na ito. Dito ka lamang sa loob. Kami na ang bahala sa mga bata doon sa labas. Sila ang mga responsable sa mga sunod-sunod na patayan doon sa may tumana. Kaya napakadelikado ng mga nilalang na ito. Matapos iyon, doon sa bintana na dumaan ang tatlo. Sa mga pagkakataon din na iyon, nagising na din itong si Nanay Candida at alam na din ng matandang babaylan ang mga nangyayari doon sa mga aso. Maingat na din na dumaan sa may kusina ang matanda. Mariin na din itong nakikiramdam sa buong paligid. Alam na din itong si Nanay Candida na sa mga pagkakataon na iyon, nakalabas na ng kubo sina Lucas. Nararamdaman kasi ng matandang babaylan ang ginawang pag-ibis nila ni Lucas doon sa kadiliman. Tulad ng mga naunang mga sitwasyon, hindi pa rin nila nararamdaman ang mga presensya ng mga serpente. Kaya hindi nila ito mahanap kung saan ang kanilang kinaroroonan ngayon. Kinakailangan pang gamitin ng mga ito ang kanilang mga karunungan sa mga usal na pampalinaw. At ilang sandali lamang bago pa nila mahanap ang mga kinaroroonan ng mga nilalang na ito, biglang mayroong humahagibas sa gitna ng kadiliman na kumikislap na bagay. Napakabilis noon, nakamuntikan pang matamaan itong si Gabriel. At pagkatapos nakita nilang tumarak ang palakol na iyon doon sa puno ng kahoy na nasa likuran ng tatlo.
Muling napamura itong si Lucas. Muling wika nito sa kasamahang dalawang mga bata. Animala, nakita ko na ang kanilang kinaroroonan ngayon. Tara na, Butchok, Gabriel. Ingatan nyo na lamang ang ating likuran. Baka may mga kasamahan pa ang mga ito na nasa kabilang bahagi ng ating kinatatayuan. At matapos na makapag-usal itong si Lucas, napakabilis na itong tumakbo. Sinabayan din iyon nitong si Gabriel at itong si Butchok. Sa bilis ng kanilang ginawang pagtakbo, wala pang 3 segundo, agad na sumulpot ang mga ito doon sa kinaroroonan ng tatlong mga serpente doon sa likod ng mga punong mangga. Agad na tinagpas ni Lucas ang isa sa mga ito. Nakamuntikan na sanang matamaan. Kahit nagulat na gulat ang mga nilalang, nagagawa pa ng mga ito na makailag sa ginawang pag-ataking iyon nitong si Lucas. Bumulaga din sa kanila ang mga bangkay ng mga aso na parang kinatay dahil bukod sa warat ang katawan ng mga ito, nagsilabasa na din ang mga lamang loob ng mga kawawang aso. Nakakaiwas man ang tatlo sa mga ito, ngunit hindi makawala ang isa sa nangangalit na galit nitong si Butchok. Agad niyang sinunggaban ang malaking tao na nakakalaban din niya doon sa kagubatan noong nagdaang gabi. Alam nitong si Butchok na nagtatangan ito ng kakaibang liksi at bilis, ngunit hindi iyon balakid para matamaan niya iyon ng isang pagsapak. Nang tamaan ito ni Butchok sa ulo, agad na narinig ng mga ito ang malakas na pag-angil ng nilalang at tumilapon ito doon sa may batuhan. Nang makita iyon nitong si Lucas, nagkakaroon ng lakas ng loob itong si Lucas na kaya nilang mapatumba ang mga kakaibang mga nilalang na ito. Muling umatake ito doon sa dalawa, habang itong si Butchok agad na sinundan ang malaking nilalang na tumilapon doon sa may batuhan. At pagkatapos, agad nang hinugot ng bata ang dalawang mga matatalas na mga garab at muling sinunggaban ang malaking tao na sa mga pagkakataon na iyon bumabawi pa ng lakas at huwisyo. Agad nang itinarak nitong si Butchok ang hawak niyang mga garab doon sa dibdib ng nilalang. Muling napaigik ito at napayuko sa lupa. Malalim ang pagkakabaon ng kanyang dalawang mga garab sa dibdib ng nilalang. Kaya sa isip ngayon ng batang si Butchok, napuruhan na niya iyon.
Ngunit nang akmang huhugutin sana ng bata ang mga nakabaon na mga garab doon sa dibdib ng nilalang para muling itarak sana doon sa liig, biglang kumapit sa kamay nitong si Butchok ang malabakal sa tigas na mga kamay ng malaking tao at pagkatapos inalsa ang batang si Butchok at inihampas ang katawan nito doon sa mga batuhan. Gulat na gulat ang batang si Butchok. Hindi niya inaakala na sa malubhang tama ng malaking nilalang nakayanan pa nito ngayon na makagawa ng pag-atake sa kanya. Nasaktan itong si Butchok nang tumama ang kanyang katawan doon sa batuhan. Ngunit hindi na iyon inaalintana pa ng bata sa kagustuhan na mapatay na ang nilalang na iyon. Agad na umigpaw ang bata at balak sanang kapitan ang liig nito gamit ang kanyang mga paa. Ngunit agad na sinakmal na siya ng malaking mga kamay nito na naging dahilan para mapilitan na pumihit itong si Butchok at pagkatapos agad na tinagpas ng bata ang tiyan ng nilalang na naging dahilan para magkakaroon ito ng malaking sugat. Ngunit kasabay naman doon, agad na nagpakawala ang kanyang kalaban ng magkakasunod na mga pagbayo. Maagap naman na gumulong itong si Butchok palayo. Batid niya ang kakaibang lakas noon. Samantalang sina Lucas at Gabriel patuloy na nakipaglaban ang mga ito doon sa dalawang mga serpente na may hawak na mga palakol. Hindi din madali para sa mag-ama na matalo agad ang mga ito dahil kakaiba din ang kagalingan ng mga ito sa pakikipaglaban na walang balakid sa kanila ang sobrang kadiliman sa buong paligid. Doon naman sa kabilang bahagi ng lugar, mayroon pang dalawang kasama ang mga serpente at kasalukuyang inaasinta na sina Lucas gamit ang kanilang mga pana. Hindi nga lamang basta-basta mabibitiwan ng mga ito ang mga palaso dahil nga sa tindi ng bakbakan doon, baka kasi matamaan pa ang kanilang mga kasama. Biglang napalingon ang dalawang mga serpente nang mayroong magsalita galing sa kanilang likuran. Wika ng matandang si Nanay Candida na sa mga pagkakataon na iyon agad nang nakakalapit na doon sa mga nilalang na hindi man lamang napapansin ng mga serpente. Namumula na ang mga mata nitong si Nanay Candida at mayroong mga nakausling matatalas na kuko sa kanyang mga daliri.
Ang lakas naman ng loob ninyo para mamimisti sa lugar na ito, mga demonyo. Bago naman makakilos ang mga ito, agad nang dinakma nitong si Nanay Candida ang liig nung isa na naging dahilan para magwawala ito sa galit. Umuungol ito habang hinugot ang dalang mahaba nitong itak at pinagtataga ang matandang babaylan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, sumanib na sa katawan ng matanda ang kanyang gabay na naging dahilan para magkakaroon ito ng kakaibang bilis at lakas. Ilang taon na din na hindi iyon nagagamit ng matandang si Nanay Candida. Ngunit kinakailangan niyang gamitin ito ngayon dahil batid ng matanda na kakaiba ang lakas ng mga nilalang na serpente na ito at hindi dapat na magpabaya. Sa gitna ng kadiliman, nakakamangha din ang linaw ng mga paningin ng mga ito. Ngunit nasasabayan ni Nanay Candida ang kakayahan ng mga nilalang. Makailang beses nang inatake ng nilalang itong si Nanay Candida gamit ang matalas nitong itak. Ngunit walang kahirap-hirap na naiwasan iyon ng matandang babaylan. At agad itong gumanti sa pamamagitan ng pagkubabaw sa dibdib ng nilalang kasabay ng mga pagkalmot na tumama sa mukha ng serpente na naging dahilan para masugatan iyon ng sobra. Matapos naman na magawa iyon ng matandang babaylan, agad itong umigpaw at lumundag papunta na naman doon sa isa pa na nakasunod doon sa naunang serpente. Agad na sinagpang ito ni Nanay Candida sa dibdib na naging dahilan din para masugatan niya ito ng malubha. Matapos na matamaan iyon ng matandang babaylan, agad naman na lumayo ito doon sa mga serpente. Ginawa iyon ng matanda para walang pagkakataon na mahawakan siya ng mga ito at makatama sa kanya. Dalawang beses na niyang nakakalaban ang mga ganitong uri ng mga nilalang. Lalong manggigigil ang mga ito na mapatay siya kapag unti-unti niyang nasusugatan ang katawan ng mga ito. At pagkakataon na niya iyon para mapatay ang mga serpente. Dahil sa pagiging agresibo kasi ng mga ito, bubukas ang kanilang depensa na maging dahilan para mas makakita ng pagkakataon ang matanda na mapatay ang mga ito. Mayroon ding kakaibang tibay ang katawan ng mga nilalang na ito na kahit na mayroong mga malalalim na tama, kaya pa ng mga ito na lumaban. Tulad ng nakakalaban ni Butchok naman, mayroon na itong malubhang tama sa dibdib at tiyan, ngunit walang ipinagbago pa rin ng lakas ng serpente. Kaya binabalak na ngayon nitong si Butchok na maabot ang liig ng kalaban na halimaw para tuluyang mapatay na niya ito.